Walay hangin, no? Oh, walay hangin. <laughs> Wala may hangin, god. Walay hangin. <laughs> Kagwapo, oy. <laughs> Kagwapo nimo anak, oy. Alibangbang oh, nilupad. <laughs> Alibangbang anak, nilupad anak. Na mainit na po guys, wala nang hangin. <laughs> Si Chrising guys, nagdamage mga saging ko, natumba. Yan, tinitingnan po ni Papi yung init. Na-feel na po niya ang init guys, wala na masyadong hangin. Good morning! Dito po kami sa veranda guys, sa harap ng tindahan. Gi-feel ni Papi ang kainiton sa adlaw ug ang hangin nga hinay-hinay nga hangin. Sayang ang aking saging mga palangga, sayang. Say good morning anak to your viewers. Say good morning. Gi-feel nimo ang hangin? Bright kining anaka oy, nagsigilig pa nako og langaw dito sud sa balay. Say good morning anak. Sa maron? May inaamoy ka? Naamoy mo yung ano, ita sa miming? <laughs> Naamoy mong ita sa miming anak? Ayan, say good morning to your viewers na. Say good morning. Na guys, happy Tuesday guys. Happy, happy Tuesday, happy Tuesday, happy Tuesday. <laughs> Dito po kami sa labas ng bahay ni Mama Lisa guys. Ingon ni Papi guys. So ayan. Today is July 22, 2025. Araw ng Martes. Nasa labas kami ni Papi guys. Ayan. Ah, naghangin na. Oh, naghangin anak. I-feel anak, i-feel. <laughs> Lingaw si Papi guys, nalingaw. Nalingaw si Papi. Nalanggam anak, tingog anak. Ugoy oy. Aray. Huh. Kapoy tukong guys oy. <laughs> Dito kami sa labas ng bahay. Aray ko. Barog sa takajot. Barog sa takajot. Huh. Kapoy lingkod mga palangga oy. Labas muna kami guys ng bahay. Langhap ng sariwang hangin. Karga ko lang muna sa papi guys, hindi pa kami magsasayaw. Karga ko lang muna si papi. Yan. Medyo mahangin po dito guys. Langhap kami ng preskong hangin.
Hangin, no? Hangin, anak, no? Mutag ba ba, oh? Kumutag baba sa kong anak, oy. Kamot ni magbaba, anak, oy. Hello guys, good morning. Aging taho nak. Aging taho nak. Kita kas taho? Niagi ang taho. <laughs> Karga ko lang muna si Papi, guys. Hindi muna kami magsasayaw. Karga-karga ko lang muna si Papi. Yan, good morning, good morning. Magsi thank you kasi imong viewers na, sige na. Magsi thank you kasi imong viewers, sige na. Sige na, anak. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye. I love you all. Mahal na mahal ko po kayo.